Ay, mga idol, oh. Magandang gabi, mga idol.
Magandang gabi, mga idol.
Oh, makatikim naman ng malaki.
Oh, ayan oh. Yan yung huli mga idol oh. Mga crabs.
Matong sa kuan.
Oh, eh, di ba?
Sudlan sa bagal.
I-vlog ko na lang kasi kami lang ni Mrs. kakain. Walang pasaway ngayon. Tapos na sila. Yung ulam nila ito. Piniritong kitong. Ang malalaki nito nandun. Hindi nyo to nakita sa video sa aming paghuli nito mga idol kasi ang nagdala sa camera si Master Ramil. Saka si Dan. So yan, salamat mabi.
Mahalagang salamat sa grasya mo tayo makining panalangin mga tagabasog sa panglawas ng ngalan ng Kristo mutong luwas. Amen.
Men.
Kain.
Kaunta kuya. Kuya Mor.
Oh, kuya. Kain, kuya, be. Tingnan ko to ito.
Bawal ni si mga kuya.
Tah.
Ate Jocelyn.
Grabe mga idol, ah. Sis Det, oh.
Dako kayo. Ma'am Det. Oh, dako kayo. Patubang may patubang ka.
Tingnan ko.
Patubang ka. Ay, ato ra ato. Kat inato paggunit ba. Nakisarado nak basta musulod si Bruno. Na yatubang dilo kani-kani mo yatubang dito. Na, oh, di ba?
Okay. Kani.
Dako oy.
Ay, kani ko na ko ah.
Oh, kana.
<laughs> Tangang Sprite.
Giunsa ni pagluto? Wow, special to mga idol.
Ami.
Kain ng mga bata. Si Justin, nagkaon na.
Wa pa.
Ay, niwang.
Oh, depende pala no. <laughs>
<laughs> Hindi siguro nakapagpangitlog. Ito, oh, mataba to mga idol. Malaki, oh.
Okay, kani kang suwayan.
Mga idol, oh.
Kung mataba, bigyan mo ko ha.
Si Ron, kaon ta? Ah, okay na siya. Oh. No. Salo lang tagang. Kuha asa ng kuan kay ipakita man nato ni.
Sama Sudalan man ni sa kuan.
Dali na ba anak pala na.
Sa bagal.
Basket to mga idol. Diri sa di sa ako mag-isda man na. Nasumuran ako sa isda. Ana. Diri ka.
Ba.
Kaon. Diya kanang kasawsawan diri baliktad.
Tah lami as kuan oh.
Ana. Diha sa padol siya mo kay ikaw may kuan ani. Ikaw may gipahinungdan ani jud. May noon.
Thank you. Tah grabe kasuway eh.
Subukan natin to mga idol.
Nagkuas kasuway.
Oy, karne na yelo-yelo mga idol.
Orange orange.
Ito ba, paborito ko to oy. Manihapon dito mga idol. Ate Mary, Kuya Ri.
Kuya. Ate Mere.
Oh? Taba tayo, Ate Mary oh.
Kuya, Kuya Eric.
Kuya Ri, kain ka bo.
May ano din kami. <laughs> Kumain sila kanina ng ano, kinason.
Unsa nga kinaton?
Hindi ko kaila ato nga kinason. Bumili sila.
Jocelyn, gimingaw na ka? Og pang-crabbing, no?
Mm.
Wala na, hindi na season ngayon, no? Kaya, manahimik ka lang dyan. <laughs> Hintayin mo yung season.
Mm.
Ma'am Clarice Margaha, ma'am. Kain ta.
Mm. Sir Eric.
Sir Eric Margaha. Kay Jonathan Busio, idol. Idol Sam. May sasawang kami ditong pinakurat. Mga idol, kung hindi lang malakas yung hangin ngayong gabi, punta sana kami sa Bansahan.
Mm. Ang malakas hangin.
Kaso malakas yung hangin. Layo pa naman yung Bansahan, mga idol.
Mm.
Para marami pa doon sa rep nito.
Mm.
Meron pa, no? Konti na lang.
Meron.
Mag-ano ako nito, mga idol. Habang nasa dagat kami, ang plano ko dyan, di ba dati nagbibinta kami dati, di ba? Nung andun pa silang lister, mga idol.
Gahi.
So ngayon, kung straight kami sa dagat at ganito, ilagay ko lang sa ref, tapos mga idol, ano ko, ibahagi ko dito. Kasi tulad ng dati, namimigay naman talaga tayo doon, mga, hindi lang nakabidyo. Tulad nung ano ba, nung tatandaan nyo yung nag-order si Ate Jocelyn yung pizza talaga, pizza 11 na birthday talaga ni Mrs.
Mm.
Di ba kami-kami lang nun, maraming natira nun. Binigyan ko dyan sila, andyan sila lahat, nagpamilya ba. Paghatid kong ganun, sabi, yeah, walang video.
<laughs> Sanay na sila.
Bakit wala daw video? Kasi nasanay naman sila.
Kisa ningon.
Si Litlit. Si Litlit ba to o si Rizal ba?
Mm.
Andun din si Gina P.
Mm.
Gina P ba yung nagluluto ng ulam?
Idol, manihapon idol. Justin.
Tsaka update sa kay ano mga idol, kay Gina P. Wala na. Yung nagtitinda ng ulam, tumigil siya. Tumigil mo, Gina P. Tagal na mga idol nung pagkatapos ng New Year.
Hindi kaya ng katawan.
Hindi daw kaya ng katawan mga idol.
Kasi may asthma siya.
Mapupuyat, tas may asthma kasi siya mga idol. Dapat sa kanya mga idol. Aw, dapat sa kanya araw lang ano.
Mm.
Madaling araw kasi yun.
Mm.
Gagawin yung magluluto kasi kailangan maaga pa may luto na siya.
Mm.
Para ano ba, may bibili na mga pang-estudyante ba, pagkain sa mga estudyante dito.
Mm.
Na, surrender sa mga idol. Next time ako magtitinda ng ganyan mga idol. Pero hindi ko ibibigay ha. Negosyo ba? <laughs> Salamat nga pala sa ano, nag-assist sa amin sa Land Bank. Si Ma'am Piluton ba yun?
Mm. Mm.
Salamat, ang bait niya.
Sunday Piloton.
Nag-usap kami. Nag-asikaso kasi ako sa Land Bank, mga idol. Tsaka salamat kay Ma'am Det. Thank you po.
Mm.
Ma'am Det, salamat. Tapos nag-ano kami, ini-interview niya ako ba kung para saan.
Thank you, sis.
Sabi ko, ganun, sa AdSense. Sabi niya, aba, nag-YouTube ka pala, sir. Si Joseph Explorer, dito din siya kumuha, sir, ng ano, ATM. Aba, ang idol ko si Joseph. Taga-Bulang din yan.
Mm.
Si Joseph the Explorer.
Gaubay din na siya.
Ayaw talaga pakita sa muka. Mga idol ko yan, mga idol. Tsaka si ano, Ma'am Chincha. Tsaka si Ma'am Tess. Idol. Si Salonita ba? Gusto ko pumunta. Kaso mahiya man na tayo, mga idol, mahiya ba? Mahiya na. Bawat isa mahiya, guro. Mahiya ba?
Nahiya ka.
Mahiya. Mahiya tayo tigidig. To, kaano mo rito? Andun ang binata ko, mga idol.
Namiss ko to. Yung araw-araw ka magkuha nito ba, parang naano din ako ba?
Okay. Naumay na ka, no?
Mm.
Pag naumay na si Mrs. mga idol, o kahit hindi na umay, mamigay tayo. Basta marami lang, ibibigay sa Diyos. Pag nanisid tayo. Ha? Sarap. Ang lalaki nito mga idol. Nami. Bibili mo to dito mga idol. Mahal na to mga idol. Tag 350 ang kilo.
Mm.
Basta mga good size ba? Mga malalaki ba? Kaya salamat sa bangka, Ma'am Clarice, ha.
Mm. Thank you, sis.
Salamat talaga, ma'am. Mag-ingat ka dyan lagi sa Australia, Ma'am Clarice Margaha.
Pati si ano, Sir Eric.
I love you, ma'am. Sir Eric, I love you po. Ambot o galantaw pa ba mga sila?
Tanaw eh.
Hmm?
Tanaw.
Ano pa, ma'am? Dire sa It's Me RamJo, ma'am?
Mm. Mm.
Mag-comment ka nga, ambi. <laughs> Ay, oo, din, no. Gatang.
Nag-chat gani siya. Nako. Day, kung muhilak ka, muhilak pug ko.
Pero eh.
<laughs> Sabang mag-birthday. Ang surprise ba?
Tsaka gusto ko pasalamat kay Ate Jocelyn sa liik. Salamat eh. Matagal na yung order ni ate. Sabi ko kasi sa kanya, gusto ko lang to share sa inyo mga idol, ha? Habang kumakain kami ba.
Dati pa akong pinapahanap. Sabi ko, wag na lang, kung gusto tayo mag-ano ng ganyan te, doon na lang sa mismong okasyon, araw ng okasyon, bibili na lang.
Nugas.
Ano, pareho lang naman mga idol, pareho lang naman ba yung gagastusin?
Hindi na mahog.
Di ba? Yung sabi ko, kaso, pumunta kasi si Ronnie Boy dito sa bahay, na ano niya ako ba, inofiran niya ako na bibili ba daw ako ng biik. Ganon. Naalala ko yung sabi ni Ate Jocelyn.
Bili tayo ng ano pang ba?
Ano?
Pepsi.
Yes.
Pepsi nakbe ka.
Mukha ano ka masama na.
Ate Kiki. Na.
Ate Kiki naman.
Kapita ka.
Kaya yun, naalala ko yung sabi ni Ate Jo, eh yun, binili ko, ano, binili ko na lang mga idol, kinuha ko na lang kasi
Tugib.
kailangan daw nila ng pang-abuno sa palayan ba? Sabi ni Ronnie Boy.
Si Liad. Liad yung baktin. <laughs> Liad no.
Ba, wag na pangalanan kasi, ano, kakatayin din naman, maawa man tayo, ano. Di ba mga idol?
Liad man daw siya. Kaaslom pud sa.
Ma, nice sabaw ma, oy, Sprite ma. Kanin ma. Ah, wala lang. Marites tayo mga idol, no? Lain man kayo magsigitag hilom-hilom mga idol eh. Nga, naglantaw mo. Nanood kayo, tapos, di ba? Tahimik. Muna, kontra ko sa uban mga idol, kay kabahan ko no ko. <laughs>
Mm.
No, nani man jud ko mga idol be.
Dal-dal kuno ka.
Nani man jud akong kuan. Pamaraan sa pagbablog ba? Or ganito talaga ako, siguro mga idol. Hilig kong kausapin kayo ba? Hindi naman ako nagsasalita sa kanya.
Eh.
Nagsusumbong. Sumbong naman ko niya kung kuan mga idol. Kung na ako'y tuyo. O gabi ba? Mano?
Dahil
Kanon ma?
muhit pa ka.
Imo man ang gipalami og luto ma ay.
Baguhan lang guro ka pang.
Basi. Kasi matagal kami hindi nakakaano nito mga idol.
Mm.
Ilang buwan din, di ba? Nung panahonan pa nilang Lister. Silang Lister nga pala mga idol.
Mm.
Wala na si Lister. Nandun na sa Ubay man yun siguro. Sana magbago na yun. Lasinggero <laughs> kasi yun. Hindi ko gusto. Pero totoo yun mga idol. Gusto ko lang maging honest ba. Baka tataka kayo kung sana yung mga nakikita nyo sa vlog dati. Ngayon hindi nyo na nakikita. Mang kutsara sa Mang Be, please. Diba? Basta ano mga idol, ayoko talaga. Ayokong iba yung pangarap sa buhay. Yung hindi, ano ba? Yung wala bang plano sa buhay. Alam nyo na yun mga idol. Pasensya na mga idol ha. Naging ano ako ha. Pero totoo yun eh.
Wow.
Hindi madala sa payo.
Mm. Ano ko?
Kahit anong payo, bibigyan natin ng pera. Eh ano, sa ibang paraan na ikakapahamak nila. No, di ba? Magets na yun mga idol. Kaya hindi, ayoko talaga.
Begay ko be.
Bahala ibas ko ninyo mga idol.
Palihog nak be. Kana kanang basuhan na.
Andun na sila sa Ubay. Di ko anak ma.
Papa pod.
Di ko na.
Be, tama na kay napas papa.
Sarap. Kita imong mama nak tanawa.
Hmm.
Kita.
Agtang rataman.
Ay.
Hmm?
Makita lagi ang naong. Oh. Importante ang naong niya.
Mm.
<laughs>
Hmm.
Asa si Sam de?
Sugpa.
Ano sama?
Mas bay. Payat.
Pepsi.
May askaon mga idol eh.
Wow, wow. Nay, pritong isda dire jas oh.
Hmm.
<clears throat> May malalaki din akong ano diyan mga idol.
Mm.
Tawag dito isda, kitong.
Bukas yan.
Malapad pa dito mga idol oh. Sa video, maliit siya pero malapad siya. Solve na yung pangulam mga bata pagpasok bukas.
Mm. Kung na itong ginluan.
Ang malinis na.
Sabaw na ko.
Mga idol. May ano ko ba? Bawat manisid kami pag uwi ko sakit yung likod. Panuhot ba mga idol?
Mm.
Panuhot. Pero di ko manisid mga idol, di man masakit.
Mm.
Naalam misis, pahilot ako lagi. Or pabanyos ako ng ano, kasi siguro matanda na mga idol, no? Hindi man to UTI mga idol, kay iba man yung UTI kasi masakit man yung pangihi, sakit yung kilid perme, di ba? Kilid man to. Yung sa akin, sasakit siya, or di man sasakit, ano bang mabanhod siya? Pag nanisid kami. Mukhang magre-retiro na tayo mga idol. <laughs> Parang magre-retiro na. Na kayo pa music na kayo.
Ang retiro pang 60 edad.
Nya. Sa vlog ba?
<laughs> Aw.
Wala man ay pakuan kay na lawas may diferensya.
Oh.
Pugson din na nimo. Hindi na jud.
Busog na ko?
Sige. Pag shout out ma. Tapoy na imong kan biyo. Pag shout out ba? Tapoy sa ba kay oh gaw man akong kamot.
Ako lagi.
Napa. Kanon ko na yang giablihan mga idol. Baji oh, bayi mga idol, pero hindi siya mataba kasi payat. Hindi payat mataba kasi mapayat siya.
Hindi mataba kasi mapayat.
Na, shout out na.
Cellphone green be.
Be, atag si mama ng cellphone, be. Mag-shout out si mama, be.
Mami, oh.
Butang diha.
Busog na ka? Busog na ka? Makanoon pagamay, ma.
Ah, kasi mong kilid papi.
Ha?
Wala lang. Ali lang be kay mag-shoutout ko lang.
Puyo na, matandog ang kamera na.
Pepsi. Pa.
Ano diya good?
Gracious.
One.
Si Green tagai lang.
Hindi, kuya. Hindi ko.
Tagay si Green.
Ako na na, be.
Ngiwang gud sa mga dalawang papayat siya.
Gamoy mo.
Gay si Green lang ha. Ah, direct magkuha sa biik no. Oh.
Alin? Dira sa ano?
Ah, dire sa gumawa kami ng kulungan.
Madali ang kulungan ba ng bek? Doon siya kukuha ng shout out, mga idol. Sensya na kayo sa vlog, mga idol, ha.
Saan ko to lahat?
Bahala na mo di ay. Basta video-video lang ako dito. Payat.
Wait lang. Unang-una, shout out kay Richard Canturia.
Shout out, dol.
Salamat sa pag don't skip ads, idol. Kay Bernie Undangan. Kay RG Bagabuyo.
Shout out.
Kay Mernanidik.
Shout out, dol.
Kay Jan Sabangan, idol Jan Sabangan. Shout out.
Shout out, dol.
Sharon Murata. Kay Joseph Magdura.
Salamat sa suporta.
Kay Untog.
Salamat, dol.
Kay Bienvenido Advincula.
Buyumba.
Be, be.
Kay Sili Admaro. Kay Eric Eric.
Sarap ngayon.
Eric.
Dapat yaso?
Kay Nick Bataykan.
Hindi ka makapinirito, nak?
Kay Mardy Abangli.
Ha?
Kay Rolando Loviti. Dugkat Lovers. Kay Angelic May Violon. Kay Rambangs Channel. Kay Ruel Balsumo. Kay Vincent Maritan. Kay Ghost Oracle. Renante Malahos. Kay Maria Rosila Luro. Kay Roxy Abad. Kay Trifle TV.
Lain yung unod, ma. Murag.
Larry Batuon. Ang katong baje. Kay Rodrigo Adorna. Kay Melvin. Kay Jerome Berto Duaso, kay Tinik TV, Tinik TV, kay Maricel Bunhan, kay Bubis Arnie Laulita, kay Anel's Mix TV, kay Jacob Ubillar, kay Bernard Formentera, kay Joseph Da Silva, kay Rolando Sakdalan.
Kitong. Shout out, Dol. Shout out.
Ito lang pang lahat.
Maraming salamat po ah. Sa mga hindi nag-comment na nanood sa video na dito, sa video-video ko dito, maraming salamat din, no. Sa lahat ng silent viewers, salamat po ah. Sa mga bagong nag-subscribe, no? Salamat po. Hindi ko na pahabaan mga idol. Salamat sa lahat. Hanggang dito lang to. Kain pa kasi ako mga idol eh. Milig ko sa kain talaga mga idol. Bye-bye mga idol. Bye-bye na.
Bye-bye mga idol.
Bye-bye. Lami mga idol eh. Di lang sa ang babay mga idol. <laughs>
Magdini mag-shoutout po ko bi.
Hmm?
Sa kinuha ang baboy.
Oh, sige, ito.
Oh, makaon. Kaon na anak eh.
Ah.
Tambok.
Ako na be, di ka makaon.
Mga kilid-kilid na kan ah.
Ako na. Hindi ka.
Kay Jans, ay, kumusta kay John Fritz Gerald Fernandez? Kay Alimar Tim Tim. Kay Adelina Basilis.
Yan, shout out dol.
Kay Gilberto Torrilbillo.
Luno. Yung luno.
RG Bagabuyo. Henry Sumatra. Shout out idol. Kay Raquel Rojas.
Doble-doble na naman.
Wa man ni Raquel Rojas. Marvin Mura. Kay Ildefonso Mercader.
Shout out.
Kay Leonidas Birano.
Shout out dol.
Kay
Pa. Kay Sam to.
Gilbert Halasgo.
Pa. Kamot-kamot na ko doon.
Kay Elizabeth Santos. Kay Leonel Adukol.
Shout out. Shout out din kay Julio Santos. Kinamdam kong Julio Santos da.
Na di ay. <laughs>
Nanonood kasi ano na.
Kay Cecil Cooking Vlog.
Nagalit yun. Sa'yo sa nagalit sa akin.
Erwin Rapanot.
Ampod.
Heroin Rapanot. Rapanot talaga apply do mga idol. Kay Monfred Villasis Vlog. Monfred Villasis Vlog.
<clears throat>
Kay Salvacion Emmanuel, kay Rolando Lobiti, Catherine Miral, kay Jonathan Lualhati, Allen Molino, shout out kay Kasol TV Vlog, kay Boy Technique, kay I'm Yours, kay Raymond Ronquillo, kay Brian Sangilan, itong ano ba? Brian Sangilan.
Shout out bro.
Itong kinagkita kayo sa Cebu City. Kay Vincent Maritan, Jimar Kalibay, kay ngita pa ko kay Murag Gadoble na.
Last na yung mga idol.
Kay Mons. Kay Mons.
Shout out Mons.
Yan.
Oscar Ho.
Last na.
Jomar Sarate.
Kay Birds Raffle.
Dogcat Lovers.
Kay Silent Killer.
Yan, shout out sa inyo lahat.
Kumusta na Silent Killer?
Rodolfo. Sharon Murata. Thank you. Kaya dito lang to mga idol. Bye-bye na talaga.
Malamian ka pang? Kan baguhan ka guro.
Tamis.
Baguhan ka ba kay bag?
Tamis man.
Masarap.